Umaalma ang mga jeepney driver sa Cabiao-Gapan-Cabanatuan route dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina habang nananatiling walang dagdag pasahe. Ayon kay Reynaldo Reyes, ramdam nila araw-araw ang bigat ng gastos.
Eh kami po nahihirapan, lalo na po yung nakikilabas. Eh napakamahal po ng gasolina. Eh,
Dagdag pa niya, hindi man lang maitaas kahit dos pesos ang pasahe, kaya hirap silang kumita.
kaya, kaya, kaya kami nahihirapan, lalo sa nakikibondary. Sa taas ng gasolina, eh hindi man lang maitaas yung pamasahe.
Sa ngayon, sapat lang umano ang kita para sa pamilya.
Dati-dati nakakakuha kami, nakakumikita kami ng medyo maganda-ganda. Ngayon, kumikita kami, minsan kulang pa sa baon ng mga bata.
Kaya hiling nila ang regular na rollback sa langis.
Mainam nga po yung linggo-linggo mag-rollback para po makatipid kami.
At kung hindi rollback, sana ay dagdag pasahe.
Sana, sana po medyo madagdagan yung pamasahe o kaya po mag-rollback ng kwan, ng gusto para po mas, uh, mas maganda kung magro-rollback na lang siya.
Bukod sa presyo ng langis, problema rin nila ang pagdami ng kolorum at pagpasok ng mga modern jeepney na umano'y kumakain ng kanilang kita. Sa kabila nito, ayaw pa rin lumipat ni Mang Reynaldo sa modern jeep. Hiling din niya ang fuel subsidy.
Mas, uh, mas komportable kami rito kaysa rin sa mga modern na jeep na yan. Eh kasi mahirap eh pag uh, kwan eh, hindi mo makakuan kung pagka nasiraan, eh kukuha pa ng pyesa kung saan saan pa hanap, eh wala pang pyesa rito yan. Sana po yung maibaba ng gusto, tsaka yung fuel subsidy yung tinatawag, eh mag-Christmas na, eh wala pa.
Parehong hinaing ang ibinahagi ni Mang Ricardo Pagyo na ngayon hirap na raw sa kita dahil sa modern jeep.
Humina po yung pasada namin dahil sa modern. Na dati hindi kami nagigipit sa pag pagpapaaral ng anak. Ngayon, nakakapangutang kami.
Hindi raw dapat na aprobahan ang mga ito.
Pambansang ano natin yung sasakyan na ano, tapos mga ano sila, kukuha na, kumukuha sila ng sasakyan sa ibang bansa.
Mas mabigat pa raw dahil air-conditioned na, pero halos pareho lang daw ang pamasahe.
Aircon. Tapos binagsak nila yung pamasahe, pinarehas po sa pamasahe namin. Dapat mataas yung pamasahe nila dahil aircon sila, bus sila eh.
Dahil dito, malaki raw ang ibinagsak ng kanilang kita. Kung dati ay sobra pa para sa pag-aral ng anak, ngayon pati five six ay napapasukan na nila. May pangamba rin siya na kung tumaas ang pasahe, baka mas mawalan sila ng pasahero. Isa pa nilang reklamo ay ang umano'y overloading sa modern jeepney.
Bawal po yung ano sa kanila eh, yung overload eh. Yung mga nakatayo na yung pasaheros, nagsasakay pa sila eh.
Eh kami, kung ano lang yung kapasidad ng upuan namin, yun lang ang magiging pasaheros namin.
Kahit sila ang nasa unahang pila, modern jeep pa rin daw ang mas inaabangan ng mga pasahero.
Overload ho, dapat yun ang i-ano sa L T F R B eh.
Para sa kanila, malinaw kung ano ang nagpapahirap. May takot din sila na kung dadami pa ang modern jeep, baka tuluyan ng mabura ang kanilang kabuhayan.
Eh dapat, may modern man, wag naman na damihan. Kasi pag nadagdagan po yan, malamang ho, eh ano pa yung kikitain namin? Eh wala naman po magandang, maano, kung hindi, yun lang po magiging trabaho namin, driver.
Ayon sa kanya, kung dati ay kaya nilang kumita ng one thousand five hundred pesos pataas, ngayon, hirap silang maka seven hundred pesos. Sa taas ng bilihin, kulang ang one thousand pesos para sa pang-araw-araw. Samantala, isa rin si Angel Ginto na may rutang Cabiao-Gapan, Cabanatuan at isa rin sa mga tsuper na dumadaing dahil anya halos wala na silang kinikita sa pamamasada.
Kami naman ho hindi humihingi ng dagdag pasahe, yun lang hong bumaba yung, yung diesel. Ayos na po kami. Pero po pag tumataas, talagang halos wala pong matira sa amin eh.
Aniya, yung bumaba lamang ang presyo ng diesel ay malaking bagay na para sa kanilang mga driver.
Para po sa akin, yun lang kurudo ang bumaba, ayos na po. Kahit po hindi na magtaas yung pamasahe. Kasi po, hindi na po rin kami masasakyan pag tumaas po yung pamasahe eh. Bus po yung hinihintay nila eh. Matatalo naman po kaming masyado kapag ka po nagtaas pa kami ng pamasahe.
Kasama si Jeremy Ramos at Jeff Gonzalez, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.